Did you say you didn't need me? 'Cause I'm not sure I heard you right. I'm not sleeping as I should be. Someone help me. Does it show I'm so uptight? Pick me up, don't put me down. Sweep my feet from beneath the ground.
Ito yung public beach.
Mysterious to me in every way.
Ito yung public beach.
I wanna.
May bayad, twenty-five.
Ayaw po, yan, yan.
Sa'yo.
Hindi po. Ano lang rin ako dito, bisita lang.
Ah, bisita nga.
Opo. Saan po kayo galing?
Ah, okay. Quezon City, Philippines.
Oh, vlogger po ba kayo?
Okay lang.
<laughs> Aspiring.
<laughs>
<laughs>
Wala lang, trip lang.
Ayos po ang gear ninyo, ah. Ganda.
Hmm.
Ayun po yung isa sa may-ari, maliligo rin.
Hmm. Okay.
Tapos po ang motor nyo renta o dala nyo rin.
Sa akin, dinala ko, sinakay ko sa Roro to.
Hmm.
Hmm. Baka mas maganda pa nga renta na lang. Kasi one six yung bayad sa Roro.
Saan po kayo bumaba?
Balikan. El Nido.
El Nido.
Hmm.
Ah, mas mura.
El Nido.
Compare kung i...
Puerto?
Opo, to go.
Ay, wala. Ma- mahal. Sobra.
Oo.
Mahal.
El Nido, Batangas po.
Hindi.
Mindoro.
Ah, Manila.
Manila?
Meron.
Oo.
Atienzashipping. Eh, sinubukan kong i-vlog para maraming mag, ano, mag, uh, magmotor lang.
Mm.
Kasi nga nakamotor, oh.
Opo, may mga gano'n rin pong gumagawa yan. Actually po kapag lo, ganyang season po, low tide, pwede nyo pong motorin yan.
Hindi naman na-stuck yan.
Ah, hindi naman po ito, malambot lang, pero pag dyan na sa baba, yan matigas na po yan siya. Hahanap lang po kayo ng spot na makakababa at akyat kayo.
Dito, kahirapan.
Kayang bumaba, pero sa paakyat, kaya nyo naman po siguro kung tulak na lang. Ah, ba't tinutulak nyo, naggagas apply kayo, naggagas kayo, para ano siya.
Hmm.
Pag ilang araw nyo na po dito?
Dumating ako, Friday,
Mm.
Gamit ko yung larga namin, Friday yung dating.
Ah, may kasama po kayo.
Oo. Bike lang. Bike sila. Bisikleta.
Ano po ito? Ah, nililibot niyo yung buong Pilipinas o di naman?
Hanggang ano lang, hanggang Rizal lang. Ewan ko kung makabalabang ako, pero hindi ito dadalhin ko. Magpipick up lang ako.
Hmm, re-rent na po kayo?
May ma- yung kapatid ko, taga Puerto yun.
Ah, okay.
Hmm.
Ito po ang ano, may-ari po. Yan.
Galing ako kanina rito, kumain lang muna ako.
Hmm.
Wala kasing nabibilihan eh.
Ay, opo.
<laughs> Dapat may baon, kaya lang ayun, walang baon. Biscuit lang baon.
Pang ano lang.
Hmm, tawid gutom na. Sa Palawan.
Ito po ang li-, ano, ah, libangan niyo talaga, mag-ride.
Hmm, nag-day off ako ngayon.
Ah, ay may trabaho pa rin po kayo.
<laughs> Meron, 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 meron. ten days. Nag-leave ako.
Grabe, tapos ito ang ano, pang-relax.
Ah, El Nido, galing na ako, okay naman.
<laughs>
Dalawang, isang island hopping, isang dive, diving trip, uh, diving trip.
Mm.
Mm.
Land tour, ikaw na lang, sarili mo na lang.
Mm, ako na lang. Land. So, hindi ka originally taga dito pala talaga.
Taga Puerto rin po ako.
Sa Puerto ka rin.
Opo, dahil lang tinawag tayo, ayan, dito na lang, dito na.
Mm, ganda dito eh. Ganda yung potential dito.
Opo, actually, uh, may ano na po ito, may plan na rin, may master plan na ng Pieta Tourism ano, group.
Mm.
Kaya nire-ready lang din siya.
Yung bumabiyahe dito, Sunlight Air pa lang, ano?
Opo. Tapos, ano po ito? Uh, almost seven, uh, fourteen point seven kilometer ang haba.
Yung haba, ano? The longest dito sa Pinas. Sige, coach! Tignan ko lang muna.
Po!
Balik ako dito.
Opo, ingat po. Ingat po.
But to grow, but there's something you should know. You're mysterious to me in every way. Would you stop looking out the window? Turn around and look me in the eye. If you love me, say it to me, but be Leave me if you can't, then let's call it goodbye. Pick me up, but don't put me down. Sweep my feet from beneath the ground. You're mysterious to me in every way. I want us both to grow, but there's something you should know. You're mysterious to me in every way. You're mysterious to me in every way. You're mysterious to me in every way.
Malambot po ang buhangin eh.
<laughs> Hindi, hindi ko inano.
Naabot niyo po yung dulo? Ah.
Para lang magkaroon lang ng shot lang.
Ah. Actually po, hanggang dun dulo po yan. Ano lang to? seven point something lang. Ang kalahati nasa... Nakapunta na kayo sa Bato ni Ningning?
Hindi. Oo, doon sa may mataas.
Opo, yung view deck.
Nadaanan ko pero hindi ako huminto eh.
Hmm. Di maganda rin po. Lalo na kung magpapalipad din kayo ng drone, maganda rin po doon.
Nalobat ako eh.
Yan po yung kung makikita niyo yung highway na yun nasa bundok.
Oo.
Yan, yan po yung papuntang Bato ni Ningning.
Woohoo!